Hi guys! So nandito ako ngayon sa QC at minsan nyo lang ako makita ang nagba-vlog. Bihira na ako sa YouTube. Pero madalas ako sa Facebook. Yvonne Bautista din. At sa mga nagtatanong ba't wala na akong mga vlog, parang naubos ko na kasi lahat ng tips about sa sari-sari store. Parang paulit-ulit na lang, tsaka ang dami ng vloggers ngayon. Yung mga pinopost ko, personal experience ko, yung mga kino-content ko. Pero madalas ako mag-post sa Facebook. Sa YouTube kasi kailangan pa ng mahabang edit, diba? So, mag-join kayo sa group ng Samahang Super Tendera. Official community group yon ng grocery. So, admin ako doon. Meron nag-post doon ng ano, ang post niya na sobra siya ng bigay sa ahente, sa naniningil sa kanya. So, ang mga nag-comment doon, sinita siya na parang mali yung way niya ng pagbayad ng pagbayad sa ahente kasi pa isa-isa tapos umaalis siya. And first time daw niya ginawa yon. Pero may laban din si ate ha kasi malinaw yung sa CCTV niya. So sana makuha niya na. Ito naman ang tips ko kasi kung napanood niyo before, iba-iba yung wallet ko. Example, ito, wallet to ng benta. Lagayan to ng GCash, lagayan to ng ice tubig. Tapos, ito, sa GCash din, sa load, mga online payment. Tapos, meron pang drawer dito sa tindahan. So, iba-iba. May mga ahente kami, may consignment. So, sa consignment, sa Yosi yon before, pero ngayon nagka-cash na kami. Kung alam mo na singilan na, example, may due date ka kinabukasan sa ilista ni grocery. Alam mo naman kung magkano yung due date mo. Alam mo naman kung magkano yung due date mo. So, ang ginagawa ko, binabalot ko niya, nilalagay ko niyan sa plastic at may sulat kung para saan siya at kung magkano. Para kung sakaling wala ka, umalis ka, kung sino yung maiwan sa bahay, naka-ready na. Example, maningil ang PMFTC or maningil ang JTI. Hanapin na lang doon yung naiwan kung si JTI ba yan, si grocery. Tanungin mo kung magkano, dapat may resibo sila at tutugma doon sa nilista mo para less hassle ka. At para sa akin ha, hindi naman sa pinagbibintangan natin sila, maging defensive lang tayo, iwas abala. Ganun kasi yung ano ko, iwas abala kasi ang busy ko, wala akong time sa mga reklamo. Katulad na lang sa mga bills payment, ayokong kunin yung payment nila kapag due date na. Gusto ko bago mag due date bayad na sila. Kasi minsan, nung nagbayad na ako na today ang due date, ngayon di siya nagbayad, may dumating na disconnection notice sa kanya. So, di ba abala pa yun at makakahanap pa tayo ng kaaway kasi magagalit sila sa atin. Bakit nagbayad na sila pero may disconnection notice pa? Kasi yung ibang bills payment na gamit natin, 24 hours pa bago mag-reflect yon sa kanila. So, minsan may aberya pa, pag may maintenance, laking abala nun. Kaya ako, nag-a-advance na ako, ayoko ng mga aba-abala na yan. So, example, nandyan ang ahente, nandyan ang shipper. Kung magkano yung babayaran mo, dapat bilang mo na yon. For example, magbabayad ka ng 2,000. Ganito, kukuha ko ng sample. Example, ang babayaran mo sa kanya ay 70. Yan. So, dapat, alam mo muna, bago mo bitawan sa kamay mo na 1,670 pesos. Ibigay mo sa kanya, huwag ka aalis sa harapan niya hanggat hindi niya pa nabibilang. Kasi may tendency po, meron talagang iilang ahente na hindi honest or yung natutukso talaga sa hawak nilang pera. Maliit man or malaki ang perang yan, ay pera pa rin yan, mainit yan sa mata. So, huwag kang aalis hanggat hindi niya nabibilang sa harapan mo. Kasi minsan, aalis ka, lalo pag busy ka, ang dami mong ginagawa, ang daming customer, naiwan mo sa ahente, tiwala ka kasi alam mo na 1,670 ang binigay mo. Eh, paano pag sinabi niya na kulang ng 500 pesos? Paano pag sinabi niya na dalawang 500 ang binigay mo at wala kang copy ng CCTV, walang record ng CCTV? Talo ka doon. Sinong witness mo? Sasabihin niya, "Wala ma'am, wala po akong inano, wala po. Yan lang po yung natanggap ko." Nangyayari yan guys ha. Nangyayari yan ilang beses na. So, maging defensive lang tayo para iwas abala ba? Kasi pag yung ahente, makita nila na parang patanga-tanga ka, yung bang parang pwede kang maloko kasi nalito ka, umaalis-alis ka na hindi ka sure sa binigay mo, pwede nilang gawin yun. Pwera na lang kung honest yung ahente. So, kasi 'di ba, tayo nga masaya na tayo, may nabibili tayo mga paninda na buy 6 get 1, buy 1 take 1, may mga freebies. Magkano ang halaga nun? Sobrang saya na natin nun. So, paano pa kaya pagka nalugi na tayo ng 100 pesos or nalugi tayo ng 500 pesos? 'Di ba, yung nagpapakahirap ka, imbis na para sa'yo na mapunta yan, para sa mga anak mo, para sa savings, para sa future, pandagdag, mag-aabono ka pa. Isa pa guys, kapag nagsusukli tayo. Kami, may CCTV kami harap sa may customers. Kung ano, nakikita nyo yan, pinopost ko yung mga record ng CCTV, ang dami namin nahuhuli dyan. Kaso, di ba, abala pa yan sa atin pagka mag-review tayo ng CCTV. Oo, may CCTV tayo for emergency purposes, pero kung madami kang ginagawa sa tindahan, laking abala talaga yan na i-rewind mo pa, magre-replay ka pa, tapos kung hindi mo alam kung anong oras yung nangyari, napaka-hassle pag mag-review kasi iisa-isahin mo yan. Ang gagawin nyo guys, pagka magsukli kayo, lalo na kung 1,000 yung pera niya, kunin niyo yung kamay niya, bilangin mo sa harapan niya. Tapos ang ginagawa ko, pabilang po muna bago kayo umalis. Kasi once na kahit na binilang mo yan sa harapan niya, minsan kasi may customer tayong lutang. Ako mismo, pag customer ako, lutang din ako. Yung tanggap lang ako ng tanggap kahit na nagbibilang yung tendera. Tapos pagbulsa ko, parang feeling ko kulang. Tapos ang gagawin ko, babalik ako. Nangyayari yan guys, minsan sa dami nating iniisip. So dapat, ang gagawin nyo, bilangin nyo sa harapan niya pag nagsukli na kayo. Tapos, pabilang mo din sa kanya. Ganun lagi kong ginagawa kasi para iwas nga abala. Pabilang po muna bago kayo umalis. At least, alam niya sa sarili niya na binilang niya kung magkano sukli niya. Para kung sakaling sa isip man niya pag umalis siya na kulang, eh, teka lang, binilang ko yun bago ko umalis sa tindahan na tama naman. Kasi minsan may nanghihingi.
Minsan may nanghihingi sa kanila or may nabili pala sila na hindi nila alam, nakalimutan nila. So, akala nila kulang yung sinukli mo sa kanila. So, ano lang, maging defensive na tindera ka lang para iwas abala, lalo na sa mga taong busy-busy talaga. Huwag niyo sabihin tindahan lang yan dahil ang busy talaga ng tindahan pagdating ng peak hours at ang daming ginagawa. So, 'di ba, para hindi nakakaabala sa'yo. Kasi minsan, kung talagang manloloko yung tao, alam nila kung kailan ka busy. Doon sila papasok para malito ka. So, konti lang kita natin guys, kaya ingatan natin.